Naalala ko pa ng malinaw, mga 8 o 9 na taong gulang pa lamang ako noon, buwan ng Mayo, taong 2004. Sinabi ng tito ko sa side ng tatay ko na pupunta kami sa probinsya, sa Pangasinan kinabukasan. May nangyaring hindi inaasahan sa bahay nila at tila napakabigat ng sitwasyon. Narinig ko siyang nag-uusap kay Lola. Isa raw sa mga pinsan namin ay biglang nawalan ng malay. At pagkatapos ng ilang sandali, naging marahas. Kaya kinakailangan siyang talian para mapigil. Umalis kami ng bahay sa Antipolo mga alas 5 ng umaga para makarating bago dumilim. Habang nasa biyahe, tinanong ko si Tito, ano po ba talagang nangyari? Sabi niya, si Rachel daw, 1 o 2 taon lang ang tanda sa akin, ay sinapian ng demonyo raw. Naniniwala sila. Si Tito kasi ay born again Christian at noon ay nagsasanay pa lamang bilang pastor. Sabi ko, parang ang weird naman po nun. Hindi kasi ako naniniwala sa mga ganong bagay. Parang hindi kapani-paniwala. Dumating kami sa bahay ni Lola mga bandang 2:00 ng hapon at pagpasok ko pa lang, bumungad agad sa akin ng isang kakaibang eksena. Si Rachel, nakahiga sa kama, parang tulog, pero nakatali ang mga kamay at paa gamit ang lumang t-shirt. Nasa gilid ng kama sina Lola at ang tita ko.
Ngalan ng
May hawak na bukas na Biblia, nagdarasal ng Aba Ginoong Maria.
Espiritu Santo.
Si Tito naman, nagmamadaling tawagan ng albularyo gaya ng utos ni Lola.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Bilang bata, pinagsabihan lang ako, manahimik ka lang, huwag kang makialam. Pagdating ng albularyo, agad siyang nagdasal. Pinahiran niya ng langis ang noo ni Rachel sa anyo ng krus. Biglang dumilat ang mga mata ni Rachel. Nagwala siya. Sinipa ang lahat ng makita. Sumisigaw sa kanila pati si Lola at tita na humahawak sa kanya. At pagkatapos, tumawa. Isang tawang baliw. Isang tawang hindi ko malilimutan. Nanlaki ang mga mata ko. Si Rachel na kilala kong mahiyain at mahina, ngayon ay parang hayop sa lakas. Hindi ko maipaliwanag, pero totoo ang nakita ko.
Matapos ang mahabang dasal at matinding pakikipagbuno, kumalma rin siya. Umiyak, tapos kumanta ng kantang Kristiyano. 3 araw pa akong nanatili sa bahay. Minsan parang okay si Rachel, pero bigla na lang siyang nagiging marahas. Paulit-ulit lang at paulit-ulit din ang paalala. Huwag kang lalapit, baka masaktan ka. Ikatlong araw, nagdesisyon akong maglaro malapit sa malaking punong mangga sa likod ng bahay ni Lola. Sabi nila, mahigit 50 taon na raw ito. Hindi ako natatakot. Gustong gusto ko doon. Presko, tahimik, at gusto ko lang mag-isa. Pero habang nakaupo ko sa sanga, napako ang aking tingin sa balat ng kahoy. May hugis na parang muka, hindi inukit, natural na anyo, mukhang duwende o demonyo. Kinilabutan ako. Parang may malamig na hanging dumaan. Bigla akong nanghina. Bumaba ako at umuwi na lang para magmerienda. Kinagabihan, nilagnat ako, mataas, hindi normal. Pinagdasal ako ni Lola. Isang buong rosaryo. Kinaumagahan, wala na ang lagnat. Sabi ni Tito ayon kay Lola, posibleng naakit ko ang espiritong sumapi kay Rachel. Bago daw ako sa bahay. At masyado raw akong mausisa. Delikado yon sabi nila. Buti na lang, hindi ako sinapian. Hanggang ngayon, sariwa pa rin ang alaala. At sa araw na yon, nakita ko talaga ang tinatawag nilang sapi.